Uy. Uy, dali eh. Ella. Bella. You're not comfortable? Ayan guys, lala. Sandali, Bella. Well, wear this one. 1 minute. Because it's cold, yeah? Yeah? Sa Bella? 1 minute, 1 second. Kasi yung isa kong alaga, ayaw mag... Ayan o, nilalagyan ko siya ng damit. Aray ko po. Dali lang guys, kasi ipalabas ko siya. Eh, malamig. Aray, tingnan natin. Kung, kasi ito namang isa. Aray ko po. Laki mo, Bella. Oh my God. Dito natin isa. Sandali. Excited ka kasing lumabas eh. Sana ba yung isang ano? Huwag mo akong kalmutin. Ayan siya guys. And then, ala, dati kasya mo to. Ngayon hindi na. Oh my God. Sandali. Para hindi ka madumihan. Hala, hindi mo na kasya? Bella. Hindi mo na kasya? My God. It means you're dabdabo na. Ha? Say hi to my vlog. Say hi. Hala, malaki ka na go, Bella. Hindi na magkasya. Look at her. Look at this. Hindi na magkasya. Bella. Uy. Hindi na magkasya, Bella. Dapat ganito yan, Bella eh. You want to go out? Huh? Wait. Wait. Sandali. Kasi, yan, umupo ka. Yan na siya, guys. Yan siya, guys. Mag-gym yata tong mga alaga ko. <laughs> Mag-gym yata to sila. Kung sino unang kukuha ng ano. Mag-gym kaya?
Sige, Gus. Pak. Sige. Dito ka talagang bata ka. Ay, iwan ko sa'yo. Sige. Tagad sila sa ibon nga mababa. Pak. Tagad si Puti, oh. Bella. Murag isang oras na jud ko diri sa gawas. Kaya siya, padulong na na sila dito sa unahan. Kay gusto na na sila mouli. Parang silang pabutong moadto sila sa pinto. <laughs> They have the bird in tree. Tak.